Maine Mendoza at Alden Richards pinaplanong magbakasyon ng sabay sa Valentine's Day. Kumakalat nga ngayon ang balita ang gagawing pagbabakasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza sa Japan sa taong Valentine's Day. Ito ay nang pumutok ang issue sa gagawing pagbabakasyon mismo ni Alden Richards sa walang nakatakdang oras at okasyon, at ang hinala ng buong AlDub Nation, ito ay gagawin sa Valentine's Day ngayong Pebrero. Hindi naman kasi malayo itong mangyari dahil ginagawa na rin ito ni Maine Mendoza at Alden Richards sa mga nakaraang taon. Sabi ni Julie, ano naman ngayon kung magbabakasyon si Alden Richards at Maine Mendoza? Ang magkasama sa Valentine's Day, eh mag-asawa naman sila at walang masama dito. Tama nga yung sinabi ni Julie. Ang nagbibigay lang naman ng kahulugan dito ay ang mga bashers nila at ang mga armin at ayaw maniwala sa tunay na katayuan ng kanilang relasyon. Maganda nga kung mangyayari ito dahil wala namang makakabash sa kanila kung talagang sinusunod lang nila ang talagang kagustuhan nila. Kahit pa pribado ito, ay lumalabas naman ito sa publiko. Siyempre, dito sila nakukuhanan ng resibo. Dahil napakasikat naman ni Maine Mendoza at Alden Richards kahit sa ibang bansa. Sa mga OFW na makakakita sa kanila ay lagi itong ibinabalita. Kaya kung tatanungin niyo ako, ay dapat mangyari ito at hindi na dapat nila itong itago dahil wala namang masama sa gagawin nila at ito ay talagang nakatakda na na gawin nila taon-taon.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!